Say good morning.
Good morning, guys!
Malapit na akong papasok
Malapit ako papasok sa school.
sa school. Tuturuan mo na ng basa si Jamaica ng abakada. Mm.
Eh,
Mm, dito.
Ikaw talaga.
Dito, dito, dito.
Sisira talaga tong upuan mo.
Bilisan mo. Tatapon ko upuan mo. Ah, basa ha.
Okay. A, E, I, O, U. Ba, Be, Bi, Bo, Bu. A, Ba, Aba.
Hmm. Good.
A, Bo, Abo.
Very good.
I, Ba, Iba.
Very good.
U, B, Ubi.
Very good.
U, Bo, Ubo.
Very good. Hmm. Ito naman.
Bu, O, Buo.
Good.
Ba, Ba, Baba.
Good.
Bi, Ba, Biba.
Very good.
I, B, B, Bibi.
Very good.
B, Bo, Bibo.
Very good. Galing naman palang bumasa. Para walang palo. Mm.
A, Ba, Aba. Ba, O, Bao. A, Bo, Abo.
Very good.
U, Bu. O. Buo.
Mm-mm. Buo.
Bu.
Bulo. Yan o.
Bulo.
Uh, iba tong dito sa baba eh. Ito lang buo. Bu.
Bu.
O.
O. Buo.
Ah, ito naman. B.
B. B. Bibi. Ba. Ba. Baba.
Bata.
Bata.
Yan o. Bata dito. Bata.
Ba. Ito muna. Ba.
Hmm.
Ba. Bata.
Hmm. Ito naman. Bo.
Bo.
O.
O.
Bulo.
Bulo.
Hmm. Ito naman. Ah. Hi guys. Magaling naman palang bumasa si Jamaica. Very good naman pala si Jamaica guys. Ah. Oh, malapit ng oras mo. Sige na, basa muna tayo.
Bang naantok ako eh.
Para may baon ka pa naman donut. Tsaka chaki. O, sige na, basa.
Ba. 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 I.
Good.
Babae.
Very good.
I.
Yan, B.
B. Ba. Biba.
Good.
O. B. U. B.
Hmm, diretso.
Ubi.
Good.
A. Bo. Abo. U. Bo. Ubo.
Very good.
Bu. O. Buo.
Good.
I. Ba. Ba. I. Ba. Ba.
Good.
I.
Tingnan mo yung litra.
B Bo. Bibo.
Good. Galing naman pala, oh. O, sige na, ito pa.
I Ba. Iba.
Hmm.
I Ba Ba. I Ba Ba.
Good.
Ba ay A Ba. Aba.
Oh, guys. Ang galing naman pala ni Jamaica, guys. Ah, oh, ito pa.
Bilisan mo kay mag-enroll ka na sa Lunes.
Pa.
Ba
Tingnan mo yung litra. Hmm, sige na.
Ba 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 E. Babae.
Ulit.
Ba Ba E. Babae.
Good.
Ba Be Bi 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 Bibi.
Good.
Ba Ba Baba.
Good.
Ba Bo.
Wrong.
Ba O. Bao.
Good.
U Bo. Ubo.
Good.
A Bo. Abo.
Very good. Galing naman pala ni Jamaica. O, dito na tayo sa K. Okay, dito tayo.
A E I O U. Ba
I said K, K. O, dito ulit.
Ba ay A E I O U. Ka Ke Ki Ko Ku. Ba Be Bi Bo Bu.
Ano to?
A
Ano to?
Ko.
Pagdugtungin mo.
Ako.
Good. Ito naman.
Ka
To.
Ki.
Pagdugtungin mo.
Kaki.
Good. Ito naman.
Ba
Ay, oh, pagdugtungin mo.
Bi. Babi.
Okay, good. Ito naman.
Ba.
Ito, sunod.
Ba nga po.
Oo nga, ba?
Ba Ba E.
Pagdugtungin mo.
Babae.
Hmm. Ganun ha. Ito naman.
Ko. Ku. Kaku.
Ano yan? Ulit. Wrong yun, wrong. Ito.
Ko. Ku.
Pagdugtungin mo.
Ko. Ku.
Hmm. Good.
Ma, hindi mo buhok mo.
Ay, sa mukha siya. Ay, turo pa ng bata.
Ah, may forty minutes ka na lang.
O, yun na.
Oh, may sundo, sundo.
Ay, ayan na.
Ay, may sundo na. Sundo na si Jamaica.
Hindi.
<coughs> Tatay Mading niya. Ah, halika na.
Ito ba?
Oo, halika na.
Ito ba?
Oo.
Mama.
Oh, halika na. Bilisan mo. Kayo malapit na. Wala pa. Mag eleven pa lang naman.
Ah, pinalitan niya tayo mading ang galing.
Ah.
Ang buhok mo.
Ah, bigyan mo na siya ng pangmerienda mamaya doon. Sana libre mo na siya pangmerienda.
Gusto ko. Gusto ko ano?
Tatay Mading mo. Ah. Na Tatay Mading, libre na lang kita ng merienda, Tatay Mading. Bigyan mo na lang maya. Hmm.
Ah, gusto ko Jollibee.
Oh, hi guys!
Hi guys!
Malapit na po ang oras ko.
Malapit na pong oras ko.
eleven forty, susunduin na ako sa aking service.
Fast service.
Si Kuya.
Tony.
Kuya Tony. Huwag mong kitkitin yan. Hindi yan. Oh, dali na, dali na. Magbasa na tayo. Galing naman pala ni Jamaica bumasa. Basta tutukan mo lang to siya pagturo talaga. Marunong naman siya. Oh.
A. Ko. Ako.
Mm.
Mayan, paikot buhok. Hindi na doon.
B. Ka. Ke. Ba. B. Ka.
Mali. Ano yung litra yan? K. K na tayo sa K. Mm.
Ka.
Oh, basahin mo yan.
Ka. Ke. Ki. Ko. Ku.
Ano yan?
Ba.
Anong ba?
Be.
Ki.
Ki.
Huwag mong turuan yan. Hayaan mo siya. Paluin ko to ngayon. Oh.
Ba. Be. Ki. Biki.
Mm.
B. Bo.
Ano yan? Ulitin mo, mali yun.
B. Ki.
Anong key? Ano yung key? Andan yung key. Key ba yan? Key ba yan? Ayan ang key, oh. Ayan, ulitin mo.
Ki.
Basahin mo dito.
A, E, I, O, U. K, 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 K,
Anong litra yan? Anong litra yan?
K. Ki.
Ano yan?
Ki.
Tandaan mo ha. Ano yan?
Ko.
Anong litra yan?
Ko. Ko. Ko.
Ku.
Ku.
Ano yan?
Ku.
Matigas yan, di ba?
Ku.
Hmm.
Ba. Be. Bi. Bo. Bu.
Hmm, dito tayo.
Ito na lang yung babasahin ko.
Oo.
Kasi lapit na.
Malapit pa. Hmm. Sige na. B.
B. Bo.
Ano yan?
Ko.
Ano yan?
B.
Hmm.
Ko.
Hmm. Ulit.
Ba. B.
Hmm. Nasa natin dito. Sabi ko, tandaan mo yung litra.
Ito O. O.
Oh, ayan nga.
Ito. Tapos to.
Hmm. So, ano yan?
Bakit, bakit ito yung sinusunod mo? Hindi na.
Lahat ng dito sa baba, dito sa taas mo makikita. Ha? Kaya lahat ng nandito sa taas, nandito sa baba, yung mga litra. Kaya dapat tandaan mo ito. Itong ito. Tandaan mo lahat yung mga litra na yan kasi nandito yan sa ibaba. Hmm. Oh, dapat alam mo itong mga litra na to. Pag sinabi ni teacher, o ano to, Jamaica?
A.
Ito.
Bo.
Ko.
O, pagdugtungin mo.
A. Ko.
O, di ba? O, mm, di ba?
Ako.
Tama? O, tama 'yun. Maubusan tayo ng pasensya nito, guys. O, magbabay na tayo.
Bye-bye, guys!
Bye, guys. Thank you for watching.
Thank you for watching. Parang na akong natutulog.
Hmm.
Parang kakagising ko lang eh.
Hmm. Yan na. Mag-shoes ka na.
I see yummy. I see good.
<laughs>
I see yummy. I see good.
Mag-shoes ka na. Dali na.
Okay. Mama!
<laughs> Thank you for watching, guys. Tapos na ako magturo kay Jamaica.
Mama!